Hello, hello. Good morning, Tuesday. Nga pala, alis kami ni Pati kasi uh, kukunin namin yung aking rehistro kasi dapat yun kahapon, nakalimutan kong kunin. Monthly na yung sabi ng babae doon. Kaya, babalikan ko na lang pala. Kaya isa lang tayo ng sinaing para tayo tapos na. Hello, good morning sa inyong lahat. Magluto na tayo. Pasukan na, na naman ang ating mga estudyante si Alex ng aga-aga. five forty-five dapat sa school na siya. So, five twenty, yun, yun na, aalis na ako. Kailangan ipag-drive natin siya ng five twenty. Okay lang naman kasi mabilis lang i-drive. Ang motor naman. Kaya bilis-bilis lang. Takbong sexy na lang. Ayun, ang saing natin hanggang mamayang gabi na. Kaya lalagyan na natin ng suka kasi marami-rami ito. Para hindi na tayo pasaing-saing ulit. Okay, okay. Ayan. Walang panis. Wait lang. Wait, idire-diretso na natin ang ating gawain. Gawa tayo ng orasyon para sa ating uh, diet. Wait lang. Okay. Orasyon, orasyon. Yan, uh, gawa tayo nito ang ating uh, morning na Ito yung ano natin, pang morning na iinumin na pang paliit ng tiyan. So, tulungan natin ang ating sarili, nag-e-exercise tayo and then may mga iniinom tayo na mga natural lang naman, hindi yung mga gamot-gamot, pampaliit ng tiyan. Tatlong kalamansi, tatlong piraso, at kape na walang asukal. Ihalo mo sa mainit na tubig, tapos lagay mo ng konting-konti lang na, uh, yung hindi mainit na tubig, yun, para, para lang siya ay hindi kasi ang kamay, wait lang. Tapos lagyan natin ng kape. Uh, black coffee po ha, hindi three in one. Black coffee. Tapos, ito. Titimpla natin siya ng walang kalama, ah, walang asukal. Black coffee, kalamansi, tatlong piraso, tapos mainit na tubig. Tapos lalagyan natin siya ng uh, hindi mainit na tubig para na, madali natin maiinom. So, yun lang, pampatanggal ng bilbil, pampatanggal ng toxic sa katawan, pampasexy. Kaya kung sino man ang nakaka-nood uh, nito, gawin nyo na rin. O kaya may alternatibo pa yung Yakult, apat na kalamansi at saka maligamgam na tubig. Yun, iinumin ninyo sa, sa umaga, wala pa laman ng tiyan, tapos thirty minutes bago kumain. Same lang din, thirty minutes bago kumain ng breakfast. So, iinumin na natin ngayon para mamaya, pagdating natin galing school, ma-ano na lang natin to, ma, ma makakapag-breakfast na tayo kasi aalis ako ngayon. Sasamahan ko si Padi, tapos sasamahan din niya ako doon sa L T O. Okay? Yun ang aking lakad ngayon. Kaya hayaan nyo, magbablog tayo doon. Kasi maaluwan naman, hindi katulad sa iba na branch ng L T O na medyo madaming tao. So doon wala naman, pwede, pwede tayo mag-vlog doon ng konti lang. Ayun, para maano lang natin na kung nasaan tayo, ma-update natin kung nasaan tayo. So ito na, tapos lagyan ko na ng tubig na hindi mainit. Wait lang. Punasan natin ang ating lamesa kasi nagbasa. Tapos dire-diretso na natin ang ating mga gawain. Yan, lagyan natin ng tubig na hindi mainit. Kasi nag-melt naman na yung ating kape. Yan, lagyan natin ng hindi mainit. So, hindi, ano, iinumin mo to ng puro. Wala siyang dapat asukal kasi para okay siya, effective.
Palamigin lang natin ng onte. Tapos kunin na natin ang ating lulutuin sa ref. Ang dami pa nating ulam, may pusit pa tayo. Kaya, uh, parang di muna ako magluluto ngayon. Ayun. Painitin natin ang ating kawali. Ang pagkaisa sa ulitin, hindi pa ako tapos. Palamig-lamigin natin to. Ito ang ating iinumin para dire-diretso natin siyang maano sa bunganga. Ayan. Morning Tuesday. Yan. Kapag sa dieta, uh, bukod sa iniinom natin na kung ano-anong mga ano dyan. Ako kasi nag-diet ako pero never akong bumili ng mga mga pampa-sexy na gamot. Ayoko nun. Yung mga hindi natural. Doon lang tayo sa mga natural na, na nakikita natin sa paligid, sa kusina natin. Kaya yun. Pwedeng, pwede nga yung Yakult na sinasabi ko sa inyo. Patakan nyo lang ng sa maligamgam na tubig, patakan nyo ng apat na pirasong kalamansi, lagyan nyo ng isang Yakult, haluin ninyo, tapos ang sarap, ang tamis. Sarap siyang ano, inumin kaysa dito sa kape na merong kalamansi. Ito ay hindi ma-, hindi makaaya-aya ang lasa nito, pero uh, hindi kasi ako takot sa herbal, kaya umiinom talaga ako ng herbal. Ito, i-straight ko lang to. Kaya walang problema. Mainit pa kasi kaya hindi ko siya mainom.
Uh, yun, nakakapag-tanggal din siya ng toxic sa katawan, yung ating mga fats, mga fats sa tiyan, sa, dito sa may side na to. Kasi ako talaga mga kabibilab ay matyan ako. Kasi syempre nagbuntis na ako, tatlo ang anak ko, kaya medyo matyan ako. Yun nga lang, nababawi na nga lang kasi biniyayaan naman tayo ng konting dibdib. Kaya medyo nababawi ang ating shape banda rito. Kaya yun, medyo lang malaki talaga ang bilbil ko dito. Kaya yun ang pinupush ko na mawala. Kaya ang workout natin ay talagang for tummy, for belly. Araw-araw lagi yun ang ating workout para mawala siya. Okay? Bye-bye. Ayoko itong pahabain kasi baka mamaya hindi nyo tapusin yung video. Hindi po counted pag hindi tinapos. At hindi rin kikita yung video pa, kapag ini-skip nyo yung mga ads. So, tatanggal, uh, huwag nyo i-skip ang ads kung merong may mang ads. O kaya, huwag nyo uh, tatapusin nyo lagi yung video. Oh, good morning! Martes ng umaga. Good vibes lang. Sana ay makuha natin yung ating rehistro ng motor. Tapos, samahan natin si Padi sa kanyang lakad din ngayon para bawian lang kami. Sinamahan niya ako, sasamahan ko din siya. So, mamaya, ligo ako after natin maghatid kay Alex. Palengke muna ako and then ligo. So, bye-bye!